Mga Awit, Chapter 60. O Diyos, kami ay iyong itinakwil, iyong pinangalat kami, ikaw ay nagalit. O ibalik mo muli ang iyong sarili sa amin. Ginawa mong manginig ang lupa, iyong sinira ito. Pagalingin mo ang mga sira niyaon, dahil ito ay nanginginig. Iyong ipinakita sa iyong bayan ang mahihirap na bagay. Pinainom mo kami ng alak ng pagtataka. Ikaw ay nagbigay ng watawat sa kanila na natakot sa iyo, upang ito ay maipakita dahil sa katotohanan, Sela. Upang ang iyong minamahal ay maligtas, iligtas mo ng iyong kanang kamay at pakinggan mo ako. Nagsalita ang Diyos sa kanyang kabanalan. Ako'y magagalak, aking hahatiin ang Shechem, at aking susukatin ang lambak ng Sukoth. Ang Gilead ay akin, at ang Manasseh ay akin. Ang Ephraim din naman ay siyang lakas ng aking ulo. Ang Juda ay aking tagapagbigay ng batas. Ang Moab ay aking hugasan, sa Edom ay ihahagis ko ang aking pangyapak. Philistia, magtagumpay ka dahil sa akin. Sino magdadala sa akin sa matibay na lungsod? Sino ang magdadala sa akin sa Edom? Hindi ba ikaw, O Diyos, na tumakwil sa amin? At ikaw, O Diyos, na hindi lumabas kasama ng aming mga hukbo? Bigyan mo kami ng tulong sa kabagabagan, sapagkat walang kabuluhan ang tulong ng tao. Sa pamamagitan ng Diyos ay gagawa tayo ng matapang, sapagkat siya ang yuyurak sa ating mga kaaway.